Housemate, bangon na. Darating na sina Andrea Brillantes at Ivana Alawi. Maghanda ka na. Swerte mo. Sila ang makakasama mo sa bahay. Oops! Ano yan? Bawal yan dito sa bahay. Ba, nakatawa ka pa dyan na. Ayusin mo. Hindi yan pwede dito sa PBB House. Maiibig ka agad. Sayang. Nandito pa naman si Andrea Brillantes. Papasok din siya bilang housemate. Ayaw mo ba yon? Kaya huwag kang magluloko dyan sa PBB House. Dapat malinis ang inyong kwarto at hindi dapat pasaway ang mga housemate ko dyan sa loob. Kaya ingat-ingat kayo.